Mahal kong henerasyon, tingin ko ako ay nagsasalita para sa ating lahat pag sinabi kong patawad. Patawad dahil iniwan namin sa inyong magulo ang mundo. Patawad dahil inuna namin ang pansariling interes kaysa sa ibang bagay. Patawad kung nakinig kami sa mga taong nagdadahilan para walang gawin. Sana mapatawad nyo kami, hindi namin napagtanto kung gaano kahalaga ang mundo tulad ng pagpapakasal at nagkahiwalay. Nalaman na lang kung anong meron kami nung nawala na ito. Halimbawa, hulaan ko, ang alam nyo na lang siguro ngayon ay disyertong Amazon, tama? Pero maniwala kayo sa hindi na minsan itong tinawag na kagubatan ng Amazon na merong bilyong puno, lahat ay maganda at... Oh, wala kayong alam gaano sa puno, totoo ba? Hayaan mo sabihin ko na ang puno ay pambihira, ibig ko sabihin, literal namin na hinihinga ang hangin na gawa nila, nililinis ang polusyon, ang karbon, nag-iimbak at sinasala ang tubig, nagbibigay gamot at nagpapagaling sa sakit, nagpapakain sa amin na kung saan ako ay humihingi ng patawad. Para sabihin na nasunog namin sila. Pinutol gamit ang makina, kakilakilabot sa tansyang apat na patlang ng football kada minuto. Yan ay singkwenta porsyento ng puno sa buong mundo na nawala sa nakalipas na siglo. Bakit? Para dito. At hindi sana ako malulungkot ng sobra kung walang madaming imahe ng dahon sa loob nito. Alam nyo, nung bata ako, binasa ko kung paano ang mga katutubong Amerikano ay mayroong sobrang konsiderasyon sa planeta na alam nilang iiwan nila ang lupa sa susunod na pitong henerasyon. Na nagbigay sa akin ng sobrang kalungkutan dahil karamihan sa atin ngayon ay wala nang pake sa hinaharap. Kaya patawad, patawad kung inuna namin ang kita kaysa sa tao, kasakiman kaysa sa pangangailangan, panuntuang ginto kaysa sa ginuntoang patakaran. Patawad ginamit namin ang kalikasan na parang credit card na walang limitasyon na nagdala sa pagkawala ng mga hayop at kinuha ang tsansa ninyong makita ang pagkakaiba nila o maging kaibigan sila. Patawad kung nilason namin ang karagatan ng sobra kaya hindi kayo makalangoy dito. Pero higit sa lahat, patawad dahil sa pag-iisip namin at ang sikmura namin na magsanhi ng pagkawasak. Progreso. Hoy Fox News, kung sa tingin nyo ang climate change ay hindi banta, hinahamon ko kayo na kausapin ng libong taong walang tahanan sa Bangladesh at habang kayo ay komportable sa bahay nyo, ang bahay naman nila ay literal na inaanod at kailangan nilang tumindig laban sa tumataas na level ng tubig. At Sarah Palin, sinabi mo na gusto mo ang amoy na natural na krudo. Bueno, hinihimok kita na kausapin ng mga bata sa Beijing na sapilitan nagsusuot ng takip sa mukha para lang makapasok sa paaralan.
Kaya mong baliwalain ito, pero ang katotohanan ay kailanman hindi mo pwedeng itanggi at hindi mo pwedeng iwasan. Kaya patawad susunod na henerasyon, patawad na ang aming mga bakas ay nag-iwan ng malaking butas at hindi hardin. Patawad na mas nagtuon kami ng sobrang atensyon sa ISIS at kaunting atensyon sa mga yelong natutunaw sa Antarctica. Patawad na pahamak namin kayo at patawad wala kaming mahanap na bagong planeta para sa oras na kailangan nyo nang lumipat. Ako ay, alam mo, ihinto mo ang tunog. Ayaw kong magpaumanhin. Ang hinaharap na ito ay hindi ko tinatanggap dahil ang kamalian ay hindi tuluyang magiging mali kung susubukan mong itama. Kaya natin baguhin ito. Paano? Ito ang aking mungkahi. Ang magsasaka kapag nakitaan ng puno ng pagkatamlay, hindi niya tinitingnan sa sanga. Tinitingnan niya ito sa ugat. Kaya tulad ng magsasaka, kailangan natin tingnan ang ugat at hindi ang sangay ng gobyerno o mga politiko na pinapatakbo ng korporasyon. Tayo ang ugat, tayo ang pundasyon ng henerasyon na ito na dapat mangangalaga sa planetang ito dahil ito lang ang tanging tahanan natin. Tayo dapat ay may nagbabagang puso, dapat baguhin ang klima ng ating diwa at mapagtanto na hindi tayo nakabukod sa kalikasan bagkus parte tayo ng kalikasan at ang pagtaksil sa kalikasan ay pagtaksil din sa atin. Ang iligtas ang kalikasan ay pagligtas din sa atin. Anuman ang pinaglalaban, rasismo o kahirapan, pagkababae, karapatan o pagkakapantay-pantay ay walang halaga. Kung hindi tayo magkakaisa para iligtas ang planeta, ay sabay-sabay din tayong mawawala. Patawad.
Hey guys, for the past several weeks, I've been here in Africa, the heart of Africa, witnessing the horrific destruction of the rainforest, which inspired me to write this piece. Why are forests being destroyed at such an enormous rate? For this. Today we live in a world where destroying trees makes you money. So what can we, normal people, do about it? One way to directly fight the destruction is to stand for trees. By standing for trees, not only can you save the lives of trees, help forest communities, and protect the rights of animals to live in their homes, but you will also balance the amount of pollution that you yourself give off with your everyday activities, making you a part of the solution and not the problem. This is the option that I chose, but whatever way that you choose to stand for trees, do it. Because a wise man once said, when the rivers are all dried up and the trees cut down, man will then realize that he will not be able to eat money.